Hello everyone! Welcome to my channel. For today's video is mamalengke kami ng aming pang-ulam. At kami nga po ay pupunta sa farm, so mamili kami ng ulam dadalhin namin sa farm. At yan nga, oh, nakabili na ako pero sabi niya kukonti ang aking binili. So dagdagan pa raw. At babalik daw kami sa isdaan para bibili ng hipon. At yan po, tingnan nyo, ang daming mga paninda talaga. Ang Pilipino talaga kahit sa palengke, pwede na mong ilatag ang sari-saring paninda. At yan nga po, seksyon niya ng tilapyaan. Talaga naman pong mga sariwang-sariwang tilapia. Grabe. Ayan, ibang-iba ang tilapia sa atin kaysa sa abroad. Kasi ang tilapia sa abroad ay frozen sila, mga frozen tilapia na nanggagaling sa India, yung paninda rito sa Lebanon. At yan nga po, yan kasama namin si Cassey sa pamamalengke. At talaga namang lakad din siya, sige. Nakasunod siya sa kanyang tita. Ayan po ang tahong, talaba, sari-sari talaga. At yan nga, yan yung sukay namin sa hipon. So binalikan namin. At ang kilo nga ay mahal. Mahal na talaga ang mga bilihin. Tingnan mo yung ano na yan, yung ano ba yan? Alimasag. Ang alimasag din pagkamahal ng kilo. At si ate unang babarat pakbo ako. Tinatawaran ko ang paninda. Kasi sobrang mahal ng kanyang presyo. Pero yung anak ko, sabi niya, okay lang, sige, bilhin daw. Wala nang tawad-tawad siya eh. Pero ako kasi nagtatawad kasi ang mahal ng presyo, mahal talaga ang bilihin pa. <clears throat> Ayan, may tahong pa. O, tingnan nyo ang tahong talaga, sariwang-sariwa, sari-saring isda ang makikita ninyo dito sa aming palengke ng San Pablo. At yan nga, nandito na kami sa gulayan. Bibili naman kami ng gulay panahog sa sinigang. At yan nga, o, tingnan po nyo, o, talagang sa palengke natin, ang palengke ng mga Pilipino ay sari-sari ang paninda. Nandito naman kami sa mga sweets ng Pinoy. Sari-sari po, may kalamay, merong kutsinta, may luglog, may pansit. Marami, iba't ibang klase. May maha blanca, may biko, meron pa po yan suman, merong nilupak. So, bumili nga kami at kasi matagal ko nang hindi natitikman, sabi ko, ibili kami. At yan, o, tingnan po nyo, sari-sari. O. Masarap po siya. Ayan, nadukot ako ng pera at magbabayad kasi binabarat ko pa.
Sabi nung anak ko, "Yan talaga ang presyo ngayon, Mami. Hindi ka na dapat mag-ano kasi ganyan na ngayon ang presyo, matagal na." Nahihirapan ako ilabas yung pera kasi mahal. <laughs> Si Cassey turo ng turo. Ayan nga, oh, magkasama silang magtita. Yung anak ko ay nagagalit kasi nagvi-video ako. Ayaw niyang mag-video. Eh, patuloy pa rin ako kahit hindi kita siya, talagang inaano ko lang na ako'y may video. <clears throat> At yan po, natapos na kami bumili ng sweet. Pabalik na kami sa sasakyan. Yan nga po. Tapos na kami mamalengke, papunta na kami sa sasakyan at bababa na kami. So, yan po ang video ko for today. Ang namalengke kami ng pang-ulam.